Oo nga, no? Saan nga ba ito galing? Ang alin? Oo nga, no? Oo nga, no? Ang alin?
Kung merong Iron Man sa Hollywood, Hollywood presents Bakal Man!
Bote! Dyaryo! Bakal! Bote! Dyaryo! Bakal! Woo! Ang hirap talaga kumita ng pera. Oh, ano? Akala nyo, si Robert Downey Jr., no? Nagkakamali kayo! Ako si Robert Downey Jr. Oh, wala nang basagan ng trip. Kasi tignan nyo naman, eh. Halos parehas naman kami ng kapogian, eh. Oh, di ba? Pero hindi lang yan. Dahil meron kaming common denominator. At ayan ay ang pagkasundo namin sa bakal. Bakal! Bakal! Bakal!
Alam nating lahat na ang bakal o iron ay isang uri ng metal.
Ang metals kasi, makikita mo yan sa periodic table, okay? Starting with boron, may makikita ka parang hagdanan dyan sa periodic table. Anything to the left of that is a metal. Anything to the right is a non-metal.
Kung titingnan, halos 80% ng mga elements sa periodic table ay metals. Currently, there are 86 known metals in the world. Sa maniwala kayo't sa hindi, ang potassium na nasa saging ay isang uri ng metal. Ang sodium na nasa asin ay isang metal din. At ang calcium na nasa gatas, isa ring metal. Alam niyo ba ang Statue of Liberty in New York is made out of copper? Another kind of metal. Aha! What a metallic world it is!
General properties ng metals ay they're lustrous, so medyo makintab siya, okay? Mataas yung kanilang malleability, so madali silang ma-stretch, okay? Ay, ma-flatten, okay? Ductility rin, so ductile sila, ibig sabihin pwede silang i-stretch, okay? At saka mababa yung kanilang heat capacity, ibig sabihin madali silang uminit.
Pero gaya nga ng tanong ng banda sa kanta, metal, metal, saan nga ba nanggaling ang metal?
About 12 billion years ago, the first atoms of metal formed inside stars when they became red giants. Ito ang mga metal atoms na copper, tin, aluminum, gold, silver, iron, lead, at uranium. Kalaunan, sumabog ang red giant stars kaya lumipad ang mga metal atoms into space at naging bahagi ng nebulae o clouds of dust floating around space. Dahil sa gravity, nagdikit-dikit ang mga nebulae at nabuo ang mga planeta kasama ang mundo natin. Kaya nga ang Earth, the whole melted center of it, is made of iron at dahil dyan, ang pinaka-common metal on Earth is iron.
Ako si Bakal Man! Ha!
Ni.
Nakakaamoy ako ng napakaraming bakal!
Tama.
At bato?
Hindi.
Teka, bukod dito sa mga kapit kong mga bakal, ano-ano pa ba ang mga iba't ibang klase ng bakal?
So itong bakal na hawak mo ngayon ay isang sample ng stainless steel. Okay? Ito medyo manipis, ito medyo makapal. Alam niyo ba na ang stainless steel ay gawa sa iron? Narito yan. Ito ang isa sa mga iron ores na nakukuha natin sa lupa.
Ang ilalim ng mundo ay puno ng mga batong ito na karamihan iron ores pala.